Guys, welcome to my YouTube channel. This is me, Oshane Deep. Meron tayo, meron na ipapakita sa inyo. Alam niyo kung ano to? Cacao! Kinuha tayo ni Rapido doon. Oh, meron tayong isang kakao. One. May buko din pala. May apat. Dalawang kakao. Two. Three. Four. Five. Six. At may suha. Ayan, madami kayong makukuha dito mga prutas dito sa hacienda ni Coral. Pagkapakit kong kapatid. At si Bitong Tong. Ayan, kakainin ko ito mamaya. Iba-vlog ko ito mamaya. Bye! See you later! Hi guys! Ayan, nandito na tayo sa kalagitnaan ng aming pulo. Oh, dala ko uli ang kakao na kinuha ni Rapido. Ito nga pala yung hacienda ni Inay Bita. Ayan, makikita mo yan. Hacienda yan ni Inay Bita. At harap, harap, harap dito at ang kanyang magandang anak. Kakain tayo, sabay-sabay tayo kakain ng kakao. Come on! Bye! Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Again, nandito na po kami sa bahay. Ito na po yung kinuha namin sa ibaba ng mga kakao. Munti na nga! Anim, naging tatlo na lang. Kinain, kani kinain kasi kanina. Ayan, kinakain na nila. Ito yung kakao. Pero, hindi siya, hindi pa siya makoton eh. Pero okay na to. Ito yung gustong gusto ko nung, mga, nung ako ay bata pa. Gusto nyo ba? Comment below kung gusto nyo ng kakao. Dito nga pala kami sa Bulalo umuwi. Pero mamaya uwi na rin ng Lagusan. Hmm? Tingnan nyo. Hmm. Hindi man siya maasim. Matamis. Sarap ng kakao. Oh. Again, comment below kung gusto nyo ng kakao. Madaming ganito sa pulo namin sa kubo. Si Rapido nga pala kumuha nito. Ang nagtatrabaho kay Ate Cora. Mm.
Taga nung bata kami. Mm. Si Inay lagi may ganitong uwi galing ibaba, nasa basket. Tapos ngayon, oh, hinahanap-hanap ko na. Ang sarap. Ilagay ko muna siya dito. Ah, tapos, ito medyo makoton to eh. Kasi yung, ito oh, kukunti lang yung, hindi siya makoton. Ito. Tingnan niyo, makoton siya. Mm. Sarap din. Ganun lang din. Papakuha uli ako sa susunod pag kami umuwi uli ng Bulayo. Namiss ko to yung mga, yung bata pa ako. Mm. Ito talagang kinukuha namin sa ibaba. Kakao. Tingnan niyo yung kakao. Ano man, fresh na fresh to. Pero hindi ko alam kung bakit ganito yung kulay niya. Oh. Bakit po ganyan yung kulay niya? Comment below kung bakit po magiging itim. Tapos yan. Oh. Pero masarap talaga. Kanina anim talaga to. Anim. Naging tatlo na lang. Kinakain na nila. Pati yung buko, yung kinain na kanina. Sinabayan nung kumakain kami ng, ka- ng lunch. Sarap. Sarap. Talagang nung pumunta kanina sa ibaba, ito talagang hinanap ko kakao. Wala kayo na siyang ko. Kailangan na mag-diet. Ang laki-laki na. Hindi ko naman ito uubusin. Hindi ko ito uubusin yung kakao na to. May narinig kayong tiyak ng manok. Dito kasi ako sa labas. O, tingnan. Ayan. Ayan yung alaga ni Kaka. Yung pang isa. Ganda ko, no? Ito isa. Ito yung bahay ni Ate Cora. Pangit ko. <laughs> Charot. Ganda ko pala. Ganda ko. O siya, comment below po ha kung gusto niyo po ng kakao. At kayo po ay <laughs> bumili. Charot. Okay po. Hindi ko naman ito po uubusin. Bibigay ko din naman po ito sa aking mga ate at kay pamangkin ko. Sarap. Sarap. O, titigan na lang niyo ako habang kumakain ng kakao. O siya guys. Medyo madami-dami na rin naman nakain ko. Dami talaga yan, oh. Dami talaga yung kakao na yan. Masusunod na uli, ha? Comment po pala kayo sa baba. Comment below kung ano yung gusto niyo imukbang ko. I-sponsor niyo naman ako.
<laughs> Charot. Joke lang po, joke lang. Okay, simple lang naman po yung aking pagmukbang. Hindi ko pa rin po naubos, pero uubusin po natin to. Kahit hindi na tayo nag-video. Okay, thank you po. Thank you po sa inyong panonood. Again, this is me, Oshane Deep. Thank you po sa inyong panonood. Bye!